Shout out sa aking Mami Roxanne na nagpalaki sa akin. Sa Lola Miding ko, sa aming inay. Yan. Dahil alam niyo po sa Book of Timothy, binanggit din yung influence of the mother. Kasama ang lola. Yun, tika na. Boom! Nako. Sana hindi nabagok. Hindi natawid, hindi rin nagminor. Hindi nakatingin yung natawid, hindi naman nagminor ang nakamotor. Ay, recipe for disaster.